Hindi umabot sa lahat ang Royal Clemency. Ang pinuno, mga bilanggo, at mga confessor ni Maegor ay lahat ay hinatulan na nagkasala sa pag-abay kay Tyene ng Tore sa pagpapahirap at pagkamatay ni Prinsipe Viserys, na panandaliang naging tagapagmana at bihag ni Maegor. Ang kanilang mga ulo ay inihatid kay Reyna Alyssa, kasama ang mga kamay na pinangahas nilang itaas laban sa dugo ng dragon. Ang kanyang grace ay binibigkas ang kanyang sarili na nalulugod sa mga token. Naputol din ang ulo ng isa pang lalaki, si Ser Maladen Moore, isang Kingsguard Knight, na inakusahan ng hawak kay Ceres Hightower, ang unang reyna ni Maegor, habang ang kanyang sinumpaang kapatid, si Ser Owen Bush, ay nagtanggal ng kanyang dila, kung saan ang mga pakikibaka ni Her Grace ay naging sanhi ng talim, upang madulas, na nagdadala ng kanyang kamatayan. Si Ser Maladen, dapat pansinin, ay iginiit na ang buong kwento ay gawa-gawa lamang, at sinabing si Reyna Ceres ay namatay dahil sa katalinuhan. Gayunpaman, inamin niya na inihatid niya si Tyene ng Tore sa mga kamay ni Haring Maegor at nakatayong saksi habang pinatay niya ito, kaya may dugo siyang reyna sa kanyang mga kamay anuman. 5 sa 7 ni Maegor ang nakaligtas. Dalawa sa mga iyon, sina Ser Oliver Bracken at Ser Raymond Mallory, ay naging bahagi sa pagbagsak ng yumaong hari sa pamamagitan ng pag-ikot ng kanilang mga balabal at pagpunta kay Jaehaerys, ngunit tama ang napansin ng batang hari na sa paggawa nito ay sinira nila ang kanilang mga panata na ipagtanggol ang hari ng hari, buhay sa kanilang sariling. "Wala akong oathbreakers sa aking hukuman," he proclaimed. Lahat ng limang Kingsguard ay hinatulan ng kamatayan, ngunit sa pag-uudyok ni Prinsesa Alysanne, napagkasunduan na sila ay maaaring maligtas kung ipapalit nila ang kanilang mga puting balabal sa itim sa pamamagitan ng pagsali sa Night's Watch. 4 sa 5 ang tumanggap ng awa na ito at umalis patungo sa pader, kasama sina Ser Oliver at Ser Raymond, ang mga Turncloak, sina Ser John Tollett at Ser Simon Crane. Ang ikalimang Kingsguard, si Ser Harold Langward, ay humingi ng pagsubok sa pamamagitan ng labanan. Pinagbigyan ni Jaehaerys ang kanyang hiling at nag-alok na harapin si Ser Harold mismo sa isang labanan, ngunit dito siya ay pinawalang bisa ng Reyna Regent. Sa halip, isang batang kabalyero mula sa Stormlands ang ipinadala bilang kampiyon ng Crown. Si Ser Giles Morrigen, ang lalaking napili, ay pamangkin ni Daemon the Devout, ang Grand Captain ng mga anak ng Warrior, na nanguna sa kanila sa kanilang Trial of Seven laban kay Maegor. Sabik na patunayan ang katapatan ng kanyang bahay sa bagong hari, gumawa si Ser Giles ng maikling gawain ng matandang Ser Harold, at pinangalan ng Lord Commander ng Kingsguard ni Jaehaerys sa lalong madaling panahon.
Samantala, kumalat sa buong kaharian ang salita ng kahabagan ng prinsipe. Isa-isang pinaalis ng mga natitira sa mga tagasunod ni Haring Maegor ang kanilang mga host, iniwan ang kanilang mga kastilyo, at naglakbay patungo sa King's Landing upang manumpa ng katapatan. Ang ilan ay nag-aatubili, sa takot na si Jaehaerys ay maaaring maging kasing mahina at walang kabuluhang hari gaya ng kanyang ama, ngunit dahil si Maegor ay walang iniwang tagapagmana ng katawan, walang kapani-pani, walang karibal sa paligid na maaaring magtipon ng oposisyon. Kahit na ang pinakamataimtim sa mga taga-suporta ni Maegor ay napagtagumpayan sa sandaling nakilala nila si Jaehaerys, dahil siya ay dapat na isang prinsipe, makatarungang magsalita, bukas kamay, at kasing kagalang-galang bilang siya ay matapang. Isinulat ni Grandmaster Bennifer, bagong bumalik mula sa kanyang sariling ipinataw na pagkatapon sa Pentos, na siya ay natutunan bilang isang maester at banal bilang isang septon, at habang ang ilan sa mga iyon ay maaaring ituring bilang pambabala, may katotohanan din ito. Maging ang kanyang ina, si Reyna Alyssa, ay iniulat na tinawag si Jaehaerys na ang pinakamahusay sa aking tatlong anak na lalaki. Hindi dapat isipin na ang pagkakasundo ng mga Panginoon ay nagdulot ng kapayapaan sa Westeros sa magdamag. Ang pagsisikap ni Haring Maegor na lipulin ang Poor Fellows at ang mga anak ng mandirigma ay nagtakda ng maraming banal na lalaki at babae laban sa kanya, at laban sa House Targaryen. Habang tinipon niya ang mga ulo ng daan-daang bituin at espada, daan-daan pa ang nanatiling nakalaya, at sampu-sampung libong nakabababang Panginoon, nakarating sa mga kabalyero, at mga maliliit na tao ang kumupkop sa kanila, nagpapakain sa kanila, at nagbigay sa kanila ng tulong at ginhawa saan man nila magagawa. Si Ragged Silas at Dennis the Lame ay nagutos ng mga roving band ng Poor Fellows na dumating at pumunta na parang mga wraith, naglalaho sa berdeng kahoy tuwing may banta. Hilaga ng Golden Tooth, ang Red Dog of the Hills, si Sir Joffrey Doggett, ay lumipat sa pagitan ng Westerlands at Riverlands ayon sa gusto, sa suporta at pakikipagsabuatan ni Lady Lucinda, ang banal na asawa ng Panginoon ng Riverrun. Si Sir Joffrey, na kinuha sa kanyang sarili ang mantle ng Grand Captain of the Warrior Sons, ay nagpahayag ng kanyang intensyon na ibalik ang dating ipinagmamalaki na kaayusan sa dati nitong kaluwalhatian, at nagre-recruit ng mga kabalyero sa mga banner nito. Ang banta ay nasa timog, kung saan si Septon Mon at ang kanyang pinakadakilang mga tagasunod ay nagkampo sa ilalim ng mga pader ng Old Town, na ipinagtanggol ni Lord Oakheart at Lord Rowan at ng kanilang mga kabalyero. Isang napakalaking hulk ng isang tao, si Mon ay biniyayaan ng isang dumadagandong na boses at isang kahangahangang pisikal na presensya.
Bagamat ang kanyang poor fellows ay nagproklama sa kanya na, ang tunay na High Septon, ang Septon na ito, kung talagang siya ay ganoon, ay hindi larawan ng kabanalan. Ipinagmamalaki niya na ang The Seven-Pointed Star ay ang tanging aklat na nabasa niya, at marami ang nagtatanong kahit na, dahil hindi pa siya kilala na sumipi mula sa banal na tome na iyon, at walang sino man ang nakakita sa kanya na nagbasa o sumulat. Walang sapin ang paa, balbas, at nagtataglay ng matinding sigasig, ang pinakamahirap na kapwa ay nakakapagsalita ng ilang oras, at madalas, at ang sinabi niya ay kasalanan. Ako ay isang makasalanan, ang mga salita kung saan sinimulan ni Septon Mon ang bawat sermon, at gayon din siya. Isang nilalang na may napakalaking gana, matako at lasenggo na kilala sa kanyang kahalayan, si Mon ay nakahiga gabi-gabi kasama ang ibang babae, na binububuntis ang marami sa kanila kung kaya't ang kanyang mga acolyte ay nagsimulang sabihin na ang kanyang binhi ay makapagpapabunga ng isang baog na babae. Gayon ang kamangmangan at kahangalan ng kanyang mga tagasunod na ang kwentong ito ay naging malawak na pinaniniwalaan, ang mga asawang lalaki ay nagsimulang mag-alok sa kanya ng kanilang mga asawa at mga ina ng kanilang mga anak na babae. Hindi kailanman tinanggihan ni Septon Mon ang mga ganoong alok, at pagkaraan ng ilang panahon, ang ilan sa mga hedge knight at lalaking magkakalaban sa gitna ng kanyang rabble ay nagsimulang magpinta ng mga larawan ng Cock of the Moon sa kanilang mga kalasag, at isang mabilis na kalakalan ang lumaki sa mga club, mga palawit, at mga tungkod na inukit na kahawig ng miyembro ni Mon. Ang pagpindot sa ulo ng mga anteng-anteng na ito ay pinaniniwalaang magbibigay ng kaunlaran at magandang kapalaran. Araw-araw ay lumalabas si Septon Mon upang tuligsain ang mga kasalanan ng House Targaryen at ng Lickspittle na pinahintulutan ang kanilang mga kasuklam-suklam. Habang sa loob ng Old Town ang tunay na ama ng mga tapat ay naging isang virtual na bilanggo sa kanyang sariling palasyo, na hindi makalabas sa labas ng mga hangganan ng Starry Set. Bagamat isinara ni Lord Hightower ang kanyang mga tarangkahan laban kay Septon Mon at sa kanyang mga tagasunod at tumanggi silang pasukin sila sa kanyang lungsod, hindi siya nagpakita ng pananabik na humawak ng armas laban sa kanila, sa kabila ng paulit-ulit na pagsusumamo mula sa kanyang kataas-taasang kabanalan. Nang mapilitan ng mga dahilan, binanggit ng kanyang Panginoon ang pagkasuklam sa pagbuhos ng banal na dugo, ngunit marami ang nagsabing ang tunay na dahilan ay ang ayaw niyang mag-alok ng labanan kina Lords Oakheart at Rowan, na nagbigay kay Mon ng kanilang proteksyon. Dahil sa pag-aatubili niya, tinawag siyang Lord Donald the Delayer mula sa mga maester ng Citadel. Ang mahabang salungatan sa pagitan ni Haring Maegor at ng pananampalataya ay naging dahilan upang si Jaehaerys ay pairan na hari ng mataas na Septon, sumang-ayon si Lord Rogar at ang Reyna Regent.
Bago iyon mangyari, gayunpaman, kailangang harapin ang Septon Mon at ang kanyang mga gulanit na kawan, upang ligtas na makapaglakbay ang prinsipe patungo sa Old Town. Inaasahan na ang balita ng pagkamatay ni Maegor ay sapat na upang hikayatin ang mga tagasunod ni Mon na maghiwa-hiwalay, at ang ilan ay ginawa iyon, ngunit hindi hihigit sa ilang daan sa isang host na may bilang na halos 5,000. Ano ang kahalagahan ng pagkamatay ng isang dragon kapag ang isa ay bumangon upang pumalit sa lugar nito? Ipinahayag ni Septon Mon sa kanyang karamihan. Hindi na magiging malinis muli si Westeros hanggang ang lahat ng mga Targaryen ay napatay o naitaboy pabalik sa dagat. Araw-araw ay nangaral siyang muli, nananawagan kay Lord Hightower na ihatid sa kanya ang Old Town, na nananawagan sa High Lickspittle na umalis sa Starry Sept at harapin ang galit ng Poor Fellows na kanyang ipinagkanulo, na nananawagan sa maliliit na tao ng kaharian na bumangon at tuwing gabi ay muli siyang nagkasala. Sa buong kaharian sa King's Landing, pinag-isipan ni Jaehaerys at ng kanyang mga tagapayo kung paano aalisin ang kaharian ng salot na ito. Ang batang hari at ang kanyang mga kapatid na babae, sina Rhaena at Alysanne, ay lahat ay may mga dragon, at nadama ng ilan na ang pinakamahusay na paraan upang harapin si Septon Mon ay ang paraan ng pakikitungo ni Aegon na mananakop at ng kanyang mga kapatid na babae sa dalawang hari sa larangan ng apoy. Gayunpaman, walang panlasa si Jaehaerys para sa gayong pagpatay, at ang kanyang ina, si Reyna Alyssa, ay tahasang ipinagbawal ito, na nagpapaalala sa kanila ng kapalaran ni Rhaenys Targaryen at ng kanyang dragon sa Dorne. Si Lord Rogar, ang kamay ng hari, ay nagsabi, nang may pag-aatubili, na pangungunahan niya ang kanyang sariling hukbo sa Reach at ikalat ang mga tauhan ni Mon sa pamamagitan ng lakas ng sandata, bagamat mangangahulugan ito ng paghaharap sa kanyang mga Stormlander, at anumang iba pang puwersa na maaari niyang tipunin, laban kay Lords Rowan at Oakheart at sa kanilang mga kabalyero at arms, pati na rin sa Poor Fellows. Tulad ng hindi, mananalo tayo, sabi ng tagapagtanggol, ngunit hindi nang walang bayad. Marahil ay nakikinig ang mga Diyos, dahil kahit na ang hari at konseho ay nagtalo sa King's Landing, ang problema ay nalutas sa isang hindi inaasahang paraan. Dusk ay bumabagsak sa labas ng Old Town nang si Septon Mon ay nagretiro sa kanyang tolda para sa kanyang hapunan, pagod sa isang araw ng pangangaral. Gaya ng nakasanayan, binabantayan siya ng kanyang Poor Fellows, malalaking strapping axemen na may hindi naputol na balbas, ngunit ng isang magandang dalaga ang nagpakita sa kanyang sarili sa tent ng Septon na may dalang isang flagon ng alak na gusto niyang ibigay sa kanyang holiness bilang kapalit ng kanyang tulong, inamin nila, sabay-sabay sa kanya. Alam nila kung anong uri ng tulong ang kailangan ng babae, ang uri na maglalagay ng isang babe sa loob ng kanyang tiyan. Ilang sandali pa ang lumipas, kung saan ang mga lalaki sa labas ng tent ay paminsan-minsan lang na bumubulusok ng tawa mula sa Septon Mon, sa loob. Ngunit pagkatapos, biglang, nagkaroon ng daing, at tili ng isang babae, na sinundan ng matinding galit.
Ang flap ng tent ay nabuksan at ang babae ay sumabog, kalahating hubad at nakayapak, at tumakbo palayo ng dilat ang mga mata at takot na takot bago maisip ng sino man sa Poor Fellows na pigilan siya. Sumunod mismo si Septon Moon makalipas ang ilang sandali, hubot-hubad, umuungal, at basang-basa sa dugo. Hinawakan niya ang kanyang leeg, at ang dugo ay tumutulo sa pagitan ng kanyang mga daliri at tumutulo pababa sa kanyang balbas mula sa kung saan ang kanyang lalamunan ay nahiwa.